Arestado ang dalawang magnanakaw na tumangay sa isang motorsiklo sa Maynila. Nabawi ang motor matapos silang ikanta ng lalaking bumili nito mula sa mga sospek. Nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel.
Laking pasasalamat ng lalaking ito nang maisauli sa kanya ang nanakaw niyang motorsiklo sa Sampaloc, Maynila. Pero nang buksan niya ang compartment ng motor, wala na ang mga gamit niya.
Sir, sinot na yung gamit ko, sir.
Naku, pati yung Pandora ring.
Yung bag ko, yung Pandora, yung AirPods, yung jacket, sir, lahat wala.
Kwento ni Josh, nasa inuman siya nang maalala niyang naiwan niyang nakasaksak sa ignition ang susi ng motor na ipinarada sa kalsada.
Mga bandang alas dos po, doon ko na po na confirm na yung susi ko wala po sa akin. And four thirty po, yun po, yung pauwi na po ako. Pagkababa ko, wala na po yung motor ko doon.
Humingi pa ng saklolo sa barangay si Josh pero di na niya nakita ang motorsiklo. Kinabukasan, isang opisyal ng barangay ang nagchat sa kanya na may nagsauli ng susi ng isang motor.
Nung pinabalik na po ako, nandun na po yung nagsusurrender po. Kasi nagbe kasi binenta daw po sa kanya yung motor ng halagang twenty K, pero dahil hindi daw po siya ano, three K lang po yung dinaw niya, pero binigay na po yung motor sa kanya. Tas ayun na nga po, nung ano, nagsama na po ako ng polis.
Itinuro naman ng nagsauli ng susi kung nasaan ang motor. Kinumpirma naman ng nanakawan na sa kanya nga ang motor. Ito yung motorsiklo na ninakaw mula sa biktima. Bukod sa ilang modification sa parts ng motorsiklo, ang mas nagpakumbinsi pa sa biktima na kanya nga ito ay itong gasgas sa may harapan.
Iwanan mo.
Kwinestyon naman ng mga pulis ang lalaking bumili ng nakaw.
Ba- bago binigay sa akin, papel lang ho nandyan. Kaya nga pinakita sa akin.
Di nga, anong pangalan nung nagbenta, nagbenta sa'yo?
Opo. Si Bebe po.
Matapos ituro, agad nagsagawa ng follow-up operation ng mga pulis, kaya naaresto ang dalawang sospek.
Nagbenta sa'yo. Sino ang pinag-iwanan? Paano nakarating to dito?
Nasa kustodiya na ng Sampaloc Police ang nagnakaw at kasabwat nito. Tumanggi silang magbigay ng pahayag. Maharap ang mga sospek sa reklamong paglabag sa anti-carnapping law. Di rin lusot sa batas ang bumili ng nakaw na motor na nahaharap sa paglabag sa anti-fencing law. Nagbabalita mula sa Frontline, Dave Abuel, News five.
Mga kapatid, Maoui David po. Simula ng inyong araw na may alam at may pakialam sa mga may init at umaaksyong balita sa bansa. Para maging una sa balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.